Boss Agassi, bakit ganyan itsura ng utong mo? Ang tulis. Ikaw ah, ewan ko, genetics. Tanungin mo si Mrs. Ha? Idol, okay lang ba na after ko mag-workout, kumakain akong 5 takal ng kanin? Ano bang goal mo? Kung gusto mo palakas, magpalaki, hindi okay yung ginagawa mo. Pero mas maganda yung carbs before workout, exercise, or physical activity, or brain function para yung performance mo talaga 100%. Kasi glycogen ang pinipili ng brain, tsaka ng muscle. Muscle stores, glycogen, which is carbs, carbohydrates. Ngayon, kung gusto mo magka-abs, kung 5 kanin, 5 cup ng kanin kinakain mo after workout, may abs ka, okay ginagawa mo. Ngayon, kung wala kang abs, kahit 2 pack, mali yung ginagawa mo. So, yun, bawas tayo sa carbs, dagdag sa protein, tas counting fats lamang para meron tayong natural testosterone, natural hormone production, and good cholesterol. Lahat ng sobra, masama. Unless gusto mo mag-gain ng weight, kung gusto mo naman, edi yung tawag dun, calorie surplus. Mag-maintain calorie maintenance. Tas ano, calorie deficit. Tama kayo, mali ako.